Ganito pala ang lamay sa Morocco. May built-in videoke. Alam niyo ba, non-stop yan. Siguro nag-umpisa yan ng mga seven or six ng gabi. Ala, hanggang madaling araw. Puro ganyan. So nalaman ko, pag wala pala silang venue, sinasara nila ang kalsada. Tapos, doon nandun sila lahat sa tent. Meron silang chant for the death. Di ko alam kung ano yun, pero nakakatuwa kasi parang wala lang, ordinary. Dumungaw lang ako sa condo, sa Airbnb ito ah. Nagsasampay kasi ako ng panty. Yan ang nakita ko. Okay, bye!